Matinding kapit na lang sa bulsa ang nagagawa ng food delivery rider na si Paulo. Sa mahal na raw kasi ng gasolina at mahal pa ng bilihin sa merkado, tila hirap na raw siyang mag-budget. Nasa 700 o minsan mas mababa pa ang kanyang naiuwi bilang isang food delivery rider.
Magpapetiks-petiks kasi yun nga, mahal ang bilihin. Tapos pag nagbo-boarding ka pa, wala rin po. Parang puro out din po, wala pong naiipon.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, malaki ang naging epekto ng El Niño sa pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo o inflation rate sa bansa. Sa tala ng PSA sa buwan ng Abril, pumalo sa 3.8% ang inflation rate sa bansa. Tumaas ito ng bahagya mula sa 3.7 noong Marso.
Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Abril 2024 kaysa noong Marso ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages.
Ang pagtaas ng presyo ng bilihin, malaking dagok na para sa katulad ni Tony na isang minimum wage earner. Kada araw kasi, 430 pesos ang kanyang kinikita bilang isang helper sa isang food stall sa Baguio City. 300 piso rito nagagastos niya sa pagkain, pamasahe at allowance nito papasok sa trabaho. Makaipon man, nahuhugot din para sa iba pang gastusin sa bahay.
Kahit single po kasi, hindi po talaga sapat yung 430, lalo na kung may anak. Paano pa po pag may anak? Ang daming expenses, pataas pa ng pataas yung mga ano. So, hindi po sapat yung 430.
Tataas ang sahod, wage, minimum wage, kaso tataas din naman ang mga bilihin. Parang parehas din.
Sa pagtaas ng mga bilihin, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board at iba pang ahensya na araling mabuti ang mga umiiral na minimum wage sa iba't ibang parte ng bansa. Anya, kinakailangan magkaroon ng wasto at naaayon na pasahod para mabili ng mga Pilipino ang kanilang mga pangunahing pangangailangan.
I call on the regional tripartite wage and productivity boards to initiate a timely review of the minimum wage rates in their respective regions, with due consideration to the impact of inflation, amongst others, within 60 days prior to the anniversary of their latest wage order. I call on the National Wages and Productivity Commission to review its rules to ensure that the boards are able to maintain a regular and predictable schedule of wage review, issuance, and effectivity to reduce uncertainty and enhance fairness for all stakeholders.
Natanggap na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Cordillera ang mandato ng Pangulo at magpupulong sila kasama ang ibang ahensya para pag-usapan ito at pati na rin ang epekto ng El Niño sa rehiyon. Sa ngayon, 430 pesos ang minimum wage sa Cordillera matapos pagbigyan ng National Wages and Productivity Commission ang umento sa sahod na 30 pesos na hiling ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Cordillera noong Nobyembre 2023. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.